Grabe naman tong dessert na to, guys. Kapag pala inumpisan mong kumain ito, hindi mo na mapipigilang kumain pa ng marami. At alam nyo bang first time kong gumawa nito? Pero in fairness sa lasa at itsura nito, guys, di halatang first timer lang yung gumawa. Para nga sa paggawa nito ay unahin lang natin saglit ang pag-prepare ng paglalagyan nitong ating Graham dessert. Dito nga ay meron lang tayong square pan na papahiran lang natin ng mantika para madali lang ang pag-unmold natin mamaya. Then saka ko yan lalagyan ng plastic tulad nito para hihilahin na lang natin paangat yung Graham dessert natin at makuha din natin ito ng buo. Pagkatapos nga natin itong ma-prepare, ay ilalagay ko na yung pinaka-base ng ating dessert dito. Siyempre, yung pambansang Graham cracker yung gagamitin natin dito, guys. Ipe-prepare na natin itong base dahil medyo madali pong mag-set yung custard mixture na gagawin natin mamaya. Kaya i-ready ko lang itong Grahams natin. Salansan lang natin yan ng maayos and kapag okay na ay proceed na tayo sa paggawa ng custard mixture. Dito nga ay nagbasag lang tayo ng itlog sa separate bowl at kukunin lang natin yung egg yolk nitong itlog. Make sure na malinis yung kamay ninyo guys ha bago kunin yung egg yolk. Mas madali lang kasi yung ganitong paraan para sa akin kaya itong technique na ito ang ginawa ko. Pero kung may iba naman po kayong way ng paghihiwalay ng egg yolk sa egg white, ayun na lamang po ang gawin ninyo. Bali, apat na egg yolk lang po ang gagamitin natin dito. At yung natirang egg white ay di na natin gagamitin. Ipansasahog ko na lamang po yan sa ulam guys. Lalagyan ko na din yan ng vanilla extract para matanggal kahit papano yung lansa ng itlog. Ibit lang natin itong itlog hanggang sa magmix na itong dalawang ingredients. Pag okay na nga, ay saka naman ako maghahalo ng four hundred milliliters or isang malaking lata ng evaporated milk. Next na natin dyan itong condensed milk. Kalahati lang ng isang latang condensed milk ang ginamit natin dito guys. Haluin lang natin yan hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa dessert recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pakipusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na super love this dessert. Maraming salamat po. Sa kalagitnaan nga na ating paghahalo ay naglagay na ako dyan ng one tablespoon ng gulaman powder na siyang magpapabuo sa ating custard mixture. Pag nahalo ng maigi ang mga sangkap ay pwede na yang lutuin. Dito nga sa ating kalan ay nilagay na natin sa high heat ang apoy para mas madali itong uminit. Ang aim lang naman po natin dito is umusok-usok yung mixture natin. And kapag nga ganyan ang umuusok-usok na, ay maaari na natin yang hanguin. Dito sa prepare natin kanina, ay ibubuhos na natin paunti-unti itong custard mixture. Maglagay lang ng gustong dami nito, then saka maglagay ulit ng second layer ng graham crackers. Salansan lang natin yan ng maayos. And kapag okay na, ay saka ibuhos na dito yung natirang custard mixture. I-spread out lang natin yan ng maayos at palalamigin natin yan sa electric fan ng isang oras, then saka natin ilagay sa ref ng dalawang oras para mas masarap kainin. And makalipas nga ng dalawang oras sa ref ay eto na yung dessert natin. Lalagyan ko lang yan ng dinurog na graham crackers sa ibabaw and lalagyan ko na din ng good amount ng grated cheese para mas masarap. Then saka natin yan i-unmold sa lagayan at hatiin sa gustong laki. And there you have it guys. Ready nang iserve itong ubod ng sarap na graham dessert natin. Sa itsura pa lang nito guys, sure akong matatakam na kayo. What more kung kakainin nyo pa, diba? Kaya kung natakam ka sa ating video, i-share at itag mo na ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din gumawa nito.